Hello, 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 hello mga magandang kasari, ka-Super M M. Nandito na naman si Madam, si Madam S T ng bayan. Chut, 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 chut. Time check tayo ay, ayan, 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 ayan na, magwa one P M na. So ako ay naka-duty. Bakit? Dahil ang ating super assistant ay nasa school, nag-exit ng eleven twenty dahil may meeting, no? Idalawang anak. So magkasunod yung meeting. Babalik pa yung mga siguro mga two na siguro. So tayo muna ang naka-duty ngayon for today's video, no? Kasi syempre, alam nyo naman si Super A ay isa din siyang super nanay. Kaya, ayan. So, sabi ko, go. At ako muna. Eh, wala naman tayong lakad for today's video, no? May gusto sana akong puntahan, bili ng kung ano-ano lang, no? My school supplies or something, kaso hindi naman priority. So, ayun. So, dito muna tayo <laughs> sa Rosejam Store. Nakakaloka. <laughs> Dumating na si Meralco. <laughs> Dahil ngayon ay fifteenth, September fifteenth, no? Kaya, Meralco Day. <laughs> Nakita ko kanina. Ayoko pa siyang buksan. Ayoko pang buksan kasi baka masad ako. <laughs> Baka ma-disappoint ako sa laki ng bill, no? So, mamaya, <laughs> mamaya pag, pag, paggabi na, <laughs> pagpatulog na, nakakaloka. Baka mawala tayo sa mood, no? So, wala naman tayong choice eh. Kailangan talaga natin tanggapin na kung magkano yung ating bill bill ng Meralco no month of ano to eh, August, August. August fifteenth to September fifteenth, ma. August thirteenth to September thirteenth, no? Okay? So, ako dito, ang ginagawa ko, nag-check-check ng ating mga unpaid na mga nakalista, no? Nilalagyan yung highlight, yung mga hindi pa na-paid. So, wag lang natin i-focus kasi baka <laughs> dyan yung mga kakilala niyo. No, yan yung aking mga GCash payment. Nag-check ko sa aking cellphone habang ako ang naka-duty, no? Yan. So, mamaya, uh, babalik naman yung si Super A. So, ngayon muna ay ikot muna tayo dito. Ipakita ko sa inyo yung mga pinagkakabisihan ni Super A dito sa tindahan. No? <laughs> Kasi lagi ko siya napapansin. Lagi siya dito sa ating non-food area. Pag hinahanap ko siya, ate, ate, dito siya. No? Ito, pinagkakabisihan niya to kasi gumagawa siya ng mga D I Y organizer. Yon. Siyempre, di ba? Tayo, inumpisahan natin gumawa ng mga D I Y organizer, gawa ng Minute Maid, ng box ng Zesto, ng box ng mga ito, ito malaki, box to ng Snappy Jelly. So, dito siya kasi nga, yung ating mga non-food items ay kulang sa space, kulang tayo ng gondola, kaya inaano namin na gusto kasi namin ni Super A makita katulad dito mga Downy. Gusto namin yung isang box, isang variant lang ng mga Downy para kita ng ating mga customer. Katulad nito, para pag nag-inventory, alam mo na, ay ito na lang, ganyan. Ito naman yung mga per piece, dito naman sa baba yung mga per tie, per six pieces. Tapos syempre, pag naubos dito, dito din tayo kukuha ng ating pang refill. Yan. Ganun din sa mga powder. Yan, dito siya busy. Oh, hinahayaan ko na lang yan sa kanya. Basta, binibigyan ko lang siya ng instruction. Sabi ko, te, meron na ano, available na Minute Maid dyan. Gawa ka na ng organizer. Ayan. Tulad nito, pinaghiwalay yung medyo malaki, medyo maliit. Kulang kasi tayo ng space talaga. Dapat nga per variant eh. Kaso, pinagsama-sama na lang. Basta magkahiwalay lang yung maliit tsaka malaki. Nako, umuulan mga ka-super. Umuulan. Yan. Hello po, tol. Peklat. Yan. So, dito tayo. Okay naman sa alright. Pag nandito si Super A, okay sa alright yung ating mga display. Yan. Yan. Gustong gusto yan ni Super A, busy siya kasi hindi niya namamalayan yung oras, maghapon na pala, mga ganon. Yan. Dito, <laughs> yan. Na ano niya, ginagawa niya ng mga organizer talaga. Yan, mga ganyan. O, di ba? Very good si Super A. So, appreciate natin yan. Kasi, nag-effort, <laughs> effort yan yung ganyan. O. At least kita yung mga paninda natin. Kulang lang talaga tayo sa space ng ating mga non-food items. So, siguro kung mula dito, no, yung ating gondola, hanggang doon, hanggang doon sa pinakadulo, lahat madi-display. Ang dami pa namin sa loob ng mga powder na mga sabon kasi nga hindi natin kakasya. Refill, refill lang kami, refill, refill. Basta lagi lang yan, kailangan full stock katulad nito. Ay, hindi na tayo nawawala ng mga gupit-gupit, powder, mga yan, shampoo natin, diba? Ganda tingnan. Alam, <laughs> parang ito na yung favorite kong place eh. Dito sa ano, sa tindahan, itong non-food. Kasi ang ganda. At siya nagpaganda din tong packaging tape ko ng ano, na MerryMart. No, kasi pag wala kasing packaging, parang nakikita pa yung yung ano nung Minute Maid eh. Pero maganda rin yung naka-packing tape kasi naka-uniform sila hanggang doon. O, tingnan nyo. So kayo, pwede nyo rin gawin yan kung wala kayong packaging ng MerryMart. Dito kasi binigay lang sa akin ni MerryMart to eh. So pwede rin yung i-packaging ng white, kung anong color, o pwede rin gawin balutan nyo ng color paper para uniform, di ba? Mga ganon. So kanya-kanya naman diskarte yan. Yan. Diba? Hanggang dun. Sa taas. Diba? I love it. Yan. Ating mga dilata section. Okay naman sila sa alright. Yan. Yan. Diba?
Ating candy section. Chicharia section. Oh, diba? <laughs> Oh, dito yung ating bigas. Alam nyo, yung bigas, ito talaga yung mabilis talaga itong mawala, itong Hasmin, tsaka itong Fuji. Nag-additional ako ng premium rice ng Ifugao. So, hindi pa kasi nila to nakikita na mayroon ako. <laughs> Sa awa ng Diyos, di pa siya na babawasan. So, ito lang talaga yung tatlo. Kaya kahit mag-add ako ng mga bigas, sabi ko, damihan ko yung bigas ko, yung variety ng bigas ko. Dito pa rin sila punta kasi Fuji, yung iba Hasmin, ito Kitty, ha, ganon. Yan. Dami tayo dyan mga nakagupit-gupit na mga kape-kape. Yan. Siyempre, pag nandito Super A. Yan. Yan. Okay, so dito sa kabilang side. Yung ating mga noodles, inaantay ko lang magka-stock tong kalamansi natin. So, ito si kalamansi ang ginawa ko, no? Kasi nakagilid na sila. So, hindi nakikita yung, yung flavor. So, ginanyan ko, pinatapat ko. Yung iba nilagyan ko na dito para pagtingin nila, katulad nito, ganyan. Pinaharap ko, tapos ilagay ko din to kasi para kita agad. Yung ating mga cup noodles, yan doon sa taas. Kasi kailangan <laughs> natin, talaga kulang kasi tayo ng space talaga. Yung pa yung ating cup noodles. Yan. Okay, so kanina, umorder tayo ng soft drinks. one point five, naubusan ako. Wala pa kasi stock sa MerryMart. Yan, nakakalurk. <laughs> Hindi tayo makapag-order kay MerryMart. Wala na nga akong bigas. Tayo naghanap ng bigas. E paano makapag-order? Eh, wala yung ibang grocery na hanap ko, di ba? Yan. Mamaya, check ulit ako. Baka may available na. Lagi ako nag-check, wala pa yung iba. Ating gardenia, paubos na. Yan. Na. Okay. Antayin ko lang Super A, tapos mamaya maligo ako. So, busy-busyhan naman sa loob. Pag nandito Super A, doon ako sa loob, dami kong busy-busyhan din doon. So, pag wala siya, so dito naman ako busy-busyhan. Katulad dito. Kasi sa gabi kasi, medyo madaming bumibili, hindi ko na siya ma-asikas. Okay, okay. So, bye-bye! Nahit love, love, love! Happy selling! More benta sa atin ngayong fifteenth of the month. May Meralco lang talaga. <laughs> I-reveal ko na lang sa inyo to. Okay, bye-bye. Wait, love, love lang.